Guys, ito na yung huling layover ko papuntang Poland. Lahat ng biyahe ko papuntang Poland puro delay. Ang hahaba ng delay niya. Buti na lang pabalik ako. Ang layover ko eh sa katulad sa Qatar, layover ko doon 10 hours. Kaya okay lang kahit ma-delay ako doon. Tapos pagdating ko ng Qatar, ang papunta naman na Copenhagen, ang layover ko naman dito ay 23 hours. Kaya okay lang kahit ma-delay ako kanina. Wala nang problema. Kinabukasan pa ako babiyahe. Ang <laughs> problema ko ngayon guys, yung saan ako matutulog. Siguro ito, pwede na dito sa upuan dito. Kasi hinanap ko na agad yung ano eh, yung terminal ko, Terminal 3 ko. Hinanap ko na siya para at least dito na ako manggagaling. Tapos ang alis ko dito bukas, alas 12 pa ng tanghali. Tingnan ko pa sigurado. Kaya to, biyahe ko na to, ano to, parang kasumpa-sumpa ba. 12:50 ng tanghali ang biyahe ko, ang alis ko dito. Tapos ang dating ko doon ay alas 2 yata siya. Alas 2 nga ba? 1:55 ang dating ko doon sa Poland. Eh, hindi naman siguradong 1:55. Sigurado mga 2:30 na. Makakalabas na ako niyan. Ayun guys, pagka naghahanap kayo ng ticket na mura pa bakasyon, ganyan talaga ang makukuha ninyo. Merong katulad na yun, yung pauwi ako. Ang layover ko lang eh 1 hour and 40 minutes. Sa Doha din. Ay, sa Warsaw, 1 hour and 40 minutes. Tapos, connecting ako ng Qatar, 1 hour and 40 minutes din. Mabilisan naman. Buti na lang, hindi ako na-delay dun. Kung na-delay ako, iwan ako. Eh, nitong pauwi, pabalik naman ng Poland, ang layover ko, todo-todo naman sa haba ng oras.
Kaya itong layover na to sobrang, sobrang tagal. Kaya mag-iintay ako dito. Dito na rin ako matutulog. Kaya kinabukasan yan, hahanap ako ng higaan talaga. Papahinga ako ng todo. Kasi ang pagod, sakit na sa ulo, sa puyat. Hirap na mahabang layover kasi di ka makapahinga. Tapos yung iniintindi ko pa yung maleta ko. Baka mamaya kung saan na napunta. Katulad yan ng layover ko, 23 hours. Hindi malaman kung saan na <laughs> hahagilapin yun. Meron pa naman akong kaibigan, galing lang na Amsterdam, naligaw yung maleta niya. Mga 3 days pa yata niya nakuha. Pero sana sa akin hindi naman. Kasi daming pasabay doon. <laughs> Yung mga nagpasabay, mate-thank you sila <laughs> lahat. Ayun guys, update ko kayo mamaya kung saan ako, kung hindi ako paalisin dito o dito na lang ako maghintay. Pero kailangan ko talaga muna ng tubig na ang ano nga pala dito guys, mataas lang ng konti ang zloty. Medyo mataas lang ang palitan niya. Kaya medyo makakabili tayo ng konti. Subukan kong bumili. Mamaya tubig na lang kasi meron naman baon dito ng special na pagkain. Skyflakes. Skyflakes baka naman. Saka si Fudgee Barr. Fudgee Barr. Baka naman. Kailangan baka binaon ko.
Meddelelse til alle passagerer. Af sikkerhedsmæssige grunde og på grund af risiko for tyveri, må bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn.
Ayun guys. Itong biyahe ko na to,
Efterladt bagage vil blive fjernet af myndighederne.
kwento ko na lang uli mamaya para
Bagage og andre effekter, der ikke tilhører dem selv, må ikke medbringes på flyrejsen.
sa mga pabalik ng Poland.
En overtrædelse af dette kan bringe flysikkerheden i fare.
Sana hindi ganun mangyari sa inyo, lalo kung ang layover nyo maiksi lang.
Attention all passengers, this is a security announcement. For security reasons and due to the risk of theft, passengers are requested not to leave their baggage and personal belongings unattended at any time.
Huwag sana magkagano kasi katulad sa Clark, ang haba ng delay. 3 oras ang delay niya.
Unattended baggage will be removed by the authorities.
3 oras mahigit.
Passengers are also instructed not to carry any baggage or other items not belonging to themselves onto the flight.
Kasi binigyan na kami ng pagkain eh. Sa sobrang delay. Kasi minentenance na yung eroplano.
Failure to comply with these precautions may compromise safety Board your flight.
Ayun guys, mamaya na lang. Maghahanap muna ako na mabibilhan tubig. Inom muna ako tubig. Dahil mag-iintay pa ng 23 hours. Ngayon, humanap na ako ng pwestong mahihigaan. Nakapwesto na ako dito. Nakahiga na ako. Ayun, may babae din nakadapa. Ayan, marami din dito nag-iintay, nakahiga. Ayan. Ako, pumwesto na. Humanap na akong higaan. Kahit di pa ako makain. Gusto kong umidlip. Pagod ako. Biyahe. Kaya, hirap ng may layover ng mahabang oras. Makapagpahinga ng maayos. Kaya, yan. Pero, katabi ko naman yung bilihan ng mga pagkain. Amoy-amoy na lang. Walang pambili. Ayan guys. Kaya pag bibili kayo ng ticket, huwag niyo masyadong matagal ang layover nyo. Hirap. Kaya guys, mamaya na lang uli. I-dip muna ako para makabawi ng lakas. Mamaya na lang. Hi guys, update lang. Oras dito ay 1:00 ng madaling araw. Ngayon, naka-idlip na ako. Umidlip ako kanina sa nagsarang kapihan. Eh, may umikot na parang pulis. Pinalis ako doon. Ngayon, dito na ako. Okay. Pwede naman daw. Pwede naman daw dito. Ngayon, tutuloy yung tulog ko. Tapos, mamaya, magkape na lang ako. Kaya, hanggang mamaya uli, tulog uli ako kasi magkakataon ng makabawi ng tulog. Ha? O nga pala guys, buti na lang. Meron akong napitik sa aeroplanong kumot. Ayan, sa kaunan, ayan no. <laughs> Yung mga nakasakay ng eroplano. Ayan. Ganyan ang ginagawa. Ayan guys, hanggang mamaya na lang uli. So guys, <clears throat> dahil nagugutom ako, sinubukan ko mag-withdraw. Ngayon, ayan. Withdraw ko ng 100 sa pera dito sa Denmark. Ayan, yung 100, di ko alam kung saan makakarating. Subukan kong bumili ng pagkain. Ay, ako'y gutom na gutom na talaga. Guys, hanap tayo. Sarado.
Siguro maghanap ako dito sa kabila. Okay guys, punta ako sa tindahan. Doon ako mag-bibidyo. Oh guys, nakabili na ako ng kape. Ayan. Kape guys. Halagang 25. 25 na sa pera nila. Ito na yung sukli. Sukli. Ang barya, 20 yung barya nila. Tapos yung 5, may butas. Hindi siya naka-euro. Kaya ngayon guys, almusal muna tayo. Almusal na. Almusal na. Skyflakes. Skyflakes baka naman. Mag-alas 4 pa lang. Pero gising na. Kaya tulog ulit. Kain. Okay yung airport dito. Hindi nagsasara. Hindi nagpapalabas ng tao. Pwede ka matulog. Hindi katulad sa na-experience ko sa France. Yung airport doon, palalabasin kayo. Hindi kayo pwede matulog sa loob hanggang ginawin kayo. Kaya okay dito. Kaya pag kami, kung nasa France kayo at may flight kayo ng kinabukasan na umaga at balak nyo matulog doon sa airport, labo. Hindi kayo makatulog sa loob. Sa labas kayo matutulog. Hindi yung sa ano sa international nila, sa isang airport sa France, yung malayo. Nakalimutan ko ng anong lugar yun eh. Grabe dun.
Winter pa naman. Tapos pinalabas yung mga tao. Ang dami. Tapos wala rin siya. Yung mga kasamang babae sa airport, ano ba? Sa damo, nag-CR. Mamaya na lang guys. Kain muna. Guys, pumasok na ako sa Terminal 3. Pumasok na ako sa immigration. Okay naman, nakalusot kahit mahigpit sila. Dito ako sa duty free nila. Pumasok na ako, oras pa lang eh mag alas 5 kahit 12:55 pa ang alis ko. Para wala nang abala, dito na lang maghihintay. Ito na. Ngayon, nakita ko na yung gate ko. Ngayon, pinuntahan ko na ngayon dito. At eto, wala pang ganun tao. Hintay na lang ako ng sa oras dito, 12:50 para makapag-boarding na. Ayun guys, tapusin ko yung vlog ko na to kasi doon naman sa pagbaba ko ng Poznan, konting vlog lang uli. Tapos uwi sa bahay, yan. Yun. Tapos ng vlog na yun ay asikasuhin ko na yung mga papeles na kinailangan ko para makabalik dito at yung ano ilalakarin, ano kailangan, yun.
This is the last and final call for all the customers who are traveling to Kuala Lumpur with Air Greenland flight number GL783.
Ayun guys,
Kindly proceed immediately to gate number 319.
pasensya na kayo, wala akong ganong i-share sa mga video ko kasi
That was the flight ready for departure when gate is closing. Thank you.
nilibang ko lang din sarili ko at maglakad-lakad lang, video-video kasi nga gawa nga ng halos isang araw ako dito sa Copenhagen. Ayun, tapusin ko na guys at mamaya na lang uli. Bye-bye. Basta guys, subscribe my channel and follow and share my video. Yun, pa-English English na. <laughs> Bye.